Ayan, pakain sa isda. Papakain namin yan, maliliit na yan. Diyan sa mga predator fish, um, monster fish, arwana. Ayan oh, yun. Tapos gutom na gutom. Mm.
Tanner must have been hungry.
Yun. Kinakain nila yan. Yung maliliit na yan. Kaya hindi sila pwedeng lagyan ng maliit na isda. Pati yung milk fish. Milk fish pa yan? Catfish. Kumakain din sila. Ayan, hinahabol niya. Gutom na gutom. Yun. Muntik na. Dami. Ayan, hanap sila ng pagkain. Ayun, ayun, habol nila. Ayan ah. Habol pa ng isa. Ayun, muntik na naman. Uh, ubos nila yan. Maubos nila yan.
Okay, maybe we should have made a rule saying that he couldn't break things, because he's breaking everything.
Mm, ito, mayroon naman sa bibig. Gusto pang kumain. Gutom pa rin. Yung isda na yan.